Hi, good morning everyone. Today is a Monday. Time check is 7:38 in the morning. So, today, kay day off man nako, manglaba ko. Pero wala ko kalaba kay ipuon na pa nako tong security guard nga maligo. So, mga pisa ko. While timpla kong kape, ang akong baso ug ang silupin, dito na ko nayabo akong kape sa <laughs> silupin, wala sa baso. <laughs> Na ano na jud ko kanang na aning-aning. Ay, Diyos ko Lord. Sorry kay Grace, nag-una namin uli gabi eh, kay Diyos ko Lord, di na pwede. Diyos ko Lord. Kani sa iski, naa siya i reto-reto sa ko ang mga boilet, tating pa man, di man pwede, bahala, biyaan ako, ay Diyos ko. Di ko pa tong tating. So mga pita, wala pa man sa tilingling, kay magbayad unta ko. Guys, wala pa si Ate Lingling. Kay, ting bayad man ako karon. Ate Lingling is here there. Wala pa jud lagi siya. I-check na kung man na maglaba, naligo tong dito sa sulod. Wala pa di. Pangapaliyos. So wala pa siya nahuman og ligo. So while wala pa nahuman ligo, mag live live, mag video video sa ta. Kay ito siya day. Gibiyaan jud na mo gabi while nagainom kay di man pwede na. So musta naman mo karon? Karon is July 14 pa di ay karon na naghimo kong payroll gahapon. Ang gibutang nako is July 15. Ay, Ginoo ko. Kung nabuang. Ugma pa din 15 mo, 15. <laughs> Seryoso di ay? 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, not just because bonus. But, hala, seryoso? Ay, Diyos ko, abi dyan ako kalangkuan. Abi dyan ako, ang Merkulis is 20 na. My goodness. Ingana dyan siguro ka naghaguna-unaon no. Kaya nag-advance mo nang huna kay tungod sa mga bayronon nimo.
Daghan ko mga bayron no nga pending, tapos naa pa ko'y pamaliton nga mga gamay na lang jud nga school supplies, pero mahal-mahal man gihapon. Tapos uniform pa sa bata. So sad to say nga dili ko kauli within this week, so maybe next week pa. So mag-ipon pa ko kwarta. Tanaw sa ko ang date ha. <laughs> Kita. Gi-check na ko ang calendar, my God, advance kay ko ay. So pagka within this week na ako yung payments. Ako bayron nun. Akong bayron nun is sa 500 plus 11 plus 710, sobra 2,000 akong bayron nun. So pagka next week na pod, ano na po, kanang same lang gyapon ako ang boarding house.
Di ba yung money? Kay matara ka money. Ay, hugaw na.
Humana siguro sa ligo. Kay lion sa nako. Humana ba siya ligo? Wala pa man ako mangligo ang lalaki. That's what friends are for. Lingkod dito oh. Diya o lingkod. Baliktad yung slipper. Baliktad. Ingana dapat oh, ingana. Ana. Dito sa pikas ka dira. Ay, tama di ay. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Unsa diay ko? Ginoo ko. Lahat na lang mali. So, unya ako magpadala og kanang kuan. Sa og Gcash. Dugay kay maligo ang lalaki day. Asay sa maligo pa na siya no, kay makuan na po na unya kanang mingon na po na unya nga malibang ko bi. Diyos ko Lord, kadugay kay mo. So ipangita na ako akong clip sa buhok nga wala man no. So palit na po tag tali-tali ani. Kani akong buhok, ing ani na jud ni siya. Di ni siya matawag nga patay kay kulot jud ko ko. Kay wala na ko nagapariban. So ing ani na jud ni siya. Ana.
Ano siya, day? Ano siya? Ay, Ginoo ko, gusto na ko mahuman akong trabaho in this morning. Para naa pa ko'y buhaton. Kinlo ko sa akong kwarto. Excited ako moabot akong kuan, ako ang headphone, microphone for live streaming. Di man siya maon bayot, dili maon ako ang YouTube live streaming, no, kakinahanglan siya og kanang ang ato. Diyos ko. Naay usa ka content creator sa Reels sa Facebook. <clears throat> Ningon siya nga wala man ginapromise si Meta, dili kayo magseryoso sa Facebook, which is sa pag-vlog sa kay daghan man kay mga pag-aagian, unlike sa face sa YouTube kay kuan naman kanang lisod, pero at least kato ra siya. Lahi man di sa YouTube, sa Facebook kay ilaro man ka sa ubang content creator, di ba? So mo yung boarding house diri, day. Oh. Sa sige pangutana sa ko adi ha. So dira ko puhon mag-board, day, oh. Kana ko nga balaya, oh. Kana. Dira ko puhon puyo. Hapit na mahuman ako sa second floor kanang sa nay bintana nga naay pultaha naay gipangsampay. So dira ko puhon. Kanang color blue. So hapit na gid siya mahuman. Within this week ata or maybe next week by August. Ana, mabalhin na jud ko dira, guys. So, new adjustment ta pod. Tapos, lahi ba ko basta bag-ong balhinan ako nga boarding house kay maglisod ko katulog. Na, muna akong kuan. Muna ako ang problema. Problema na ako nga dili maiwas-iwasan. Ay, dugay kay ang lalaki doon. Dugay kay siyang magligo. Lagot na ko. Iwa pa jud siya, day.
Ngano man, uy? So once again, maayong buntag sa inyong tanan, no. O karon kay Domingo man, magpamalandong ta kay Domingo ting pahulay, dapat ang atong presensya is na naa sa pag-alagad sa Ginoo saon man. Karong panahon na igo na lang kamo sangpit sa Ginoo, di na kakaatong simbahan. Kay priority ang trabaho, ang paglaba, ang pamilya sa balay. Mura na siya. Ako po, gusto ko muuli sa akong pamilya, di ko kauli kay ngano, short man akong kwarta. Muli ko dito igo pamasahe. Kinahanglan pa kong bugas. Bugas and everything. So, kato ra siya, uy, bye-bye na, uy, kay murag. Ay, kuan ako kanang nairita na ko siguro atong lalaki duwi ko magligo eh. Unsa kay kulkugon niya oy. So once again guys, maayong buntag mo. Daghan salamat sa inyong pagtan-aw kung asa man ni makuan, asa man ni moabot ni ako ang mga video or live. Kanang ayaw lang mo ka ako og kuan message, ayaw lang mo pagbinastos kay kung magbastos-bastos na mag-send sa ko ah. Say naman mag-send sa ko ag luso, di ba kung patol ana oy. Sige, kato lang siya guys, maayong buntag.